Everyone! Welcome to my vlog! Mag-vlog tayo guys, guys. Mm, buhok ko ba kay init kaayo. So, super init po. Ano na matitirik yung araw natin, oh. Oh, grabe. Kaya, dito tayo tayo ngayon. As was, as, blah, blah, blah. As I said before, kailangan ko na talagang ayusin. And, tara guys, mamag, ano na tayo, mag, tayo, magsugod na ta ba? Sama ni, uy, ano man ni? Ma, yan. So, umpisahan natin guys. Ay, Diyos ko, gusto ko mawala lahat ito dito. Ibababa ko siya. And then, ano, meron din akong hinahanap kasi na ano, mga gamit. Ito yata yung, ah, oo nga, yan. And then, ito, hala, ano yun? Ah. <laughs> Medyo malayo tayo, no? Pero kailangan ko siguro ibaba ng konti para makita nyo ba?
Ang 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 sabi po ni Justice, eh, uh, kung tama itong aking uh, quote kahapon, ano, kung ako'y nag uh, nakikinig dito sa part ng inyong oral argument, ang uh, target ay uh, mapapasa nila ang mga ito. Mm. Mm. Okay. Uh,
Oo.
Yung sinasabi niya. Okay, so yun, kumbaga kahapon, hindi naman siya na-remand ni Sergeant.
Tingnan nyo guys, oh.
Okay.
Meron pang tag, ano. Original po yan, ha. Bigay po to ng aking boss. Ng aking lady boss. Ah!
Meron din po ako dito. Super tagal na nito guys. Si Pindi. Ayan. Si Pindi yan. Sa katagalan na.
Oo, kasi hindi natin matatawaran ang kapangyarihan ng Kongreso
Ang dami ko talagang gamit dito.
pero hindi ng poder yan uh, ayon sa ating saligang batas.
Uh, okay. Ouch.
Pero maaaring pumasok ang tatas na sa hukumang aabuso ka doon sa poder yan.
Uh. I need kasi nalalabhan ito kasi gusto ko nang gamitin namin ng alaga ko.
Hindi mo na sinusunod mismo, no, yung mga batas na dapat sundin dito nga sa pag-aalaga uh, o pagbibigay ng pondo sa mga specific na dapat paglaanan ng pondo.
Kasi sobrang katik-ati na yung ano, ano ba.
Klaro naman yun, ano, uh, Congressman Eric?
Yes, oo, yes.
Okay, sige. So,
Yes, klaro, klaro yun. Ah,
Sayang yung mga, sayang yung mga bagay siguro, di ko kasi ginagamit eh.
Ng
Three.
Presidente, ng Westminster pa ng Congress. Dati ang ating mga hawak dyan. Maraming marami yung martial law,
Ay.
pero ngayon, nineteen eighty-seven Constitution,
Mga pang dispose.
okay. Sige. So, uh, Cong Eric, kailan ang next uh, oral argument at i-schedule na ba yung last, uh, yung next, uh, ano, uh, schedule?
Ay.
Yes, right now. Uh, next argument is March four. Uh, parang narinig ko nga rin sa March five. Tatanungin namin ako sa Suprema. Pero normally Tuesday sila kasi may en banc sila sa umaga,
Hindi na kaya i-ano.
Hmm.
may uh, oral argument sa hapon, so mga March four siguro. Uh, fifty-five pa rin. Ah.
Oo. Di ba sa Baguio? Di ba sa Baguio na to? Hindi pa. Hindi pa sa Baguio.
Hindi pa, hindi pa. Baguio namin na oral argument yung petisyon ng Bayan Muna, uh, which the form of the uh, pang-Maharlika na.
Mm-hmm.
Meron din tayo dito guys, oh.
Same, same issue siya, Sen, ah.
Mm-hmm.
<laughs> Ang bicameral commission, committee na naman yung nakikialam. Kaya mandate na pinangalan. Ayan.
Mm-hmm. Okay.
Tahi na lang ba?
Sige. Ito bang uh, next oral argument, uh, ano ba ang ipapasar dyan, dyan sa ganyang uri ng mga aktibidad nyo sa Supreme Court para sa pagdinig sa isang
Eh, ibigay ko siguro to sa nanay ko. <laughs> Wala na.
Ay, hindi ko na, di ba?
Ayan na.
Namin nakilala
Ang ating gagawin ngayon is, ibabalik natin siya dito guys.
sa hindi yan normally nakalalapit na yan. Umakyat sa may tanong kaya tinatanong na
Ay, wait lang, unahin ko.
hindi ka satisfied sa sagot ng Ito nga ang tanong, ulitin mo ang tanong. So walang ganon.
Ay, okay lang ito.
So pwede Ted, marami pang tanong ang And of course, ang dulo kasi nito, Ted, Ted is Secretary Roque.
Tanggalin ko na to. Okay lang yan. Baka kasi masira eh.
Ang dulo nito, bakit nagkaroon ng
Oo. Lumubog na siya ba?
ang BICAM ng four hundred seventy-nine billion pesos na item na wala sa budget?
Wawa naman. Ala.
Kalahating trillion yan, Ted. Yan ang punot dulo ng lahat.
Nasira na.
Yung PhilHealth epekto na lang yan ang mga pinasok ng BICAM uh,
Mababalik pa kaya ito?
pag-usapan sa Korte Suprema. Pagdating sa issue ng BICAM, pagdating sa accusation ng BICAM na nandun sa additional, pwede tingnan yung PhilHealth, yung the ability ng uh, parang kumbaga ay original sin nung nagpasok sila na wala silang poder sa, sa budget ng malagang item.
Oo. Oo, kaya ang issue rin dito yung sumobra, sumobra, kasama yung pang appropriations, kaya sumobra daw
Oh, marami pa tayo. Sinong gusto nito, guys? Oh.
Ano ang ginagawa ng
Sumobra siya kasi two hundred eighty-one billion ang uncalled of fund ng uh, pinasa ng presidente.
Mm-hmm.
two hundred eighty-one billion ang pinasa ng, ng House. two hundred eighty-one pinasa ng Senado. Pagdating sa BICAM, naging seven hundred forty-seven billion.
Yun. Yes.
So nagdagdag sila ng kalahating billion na item na Now, wala doon sa budget.
Mm. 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 Mm.
So that's the other issue.
Ayun, yun. Sige. So, uh, mga kapatid, salamat na marami sa inyong sakripisyo. Uh, kami nagbibigay sa inyo ng pagkilala dito, bilang kayo sa lahat ng mga petitioners dito para sa pagkakaroon ng ating isyong ito.
Ano sa akin? This is it.
At salamat din at hindi humuhupa ang inyong damdamin, ang inyong kaisipan, ang inyong uh, lakas para sa tagtaguyod ng isyong pambayan. Salamat, Kong Neri.
Maraming salamat din, Ted, sa inyong mga
Salamat ng marami. Si Chairperson po ng grupong Bayan Muna, isa rin po sa mga parties ngayon nakalahok sa ating pong boundary system election. Puntahan na po natin mga kapatid si former uh, Co-Commissioner Heidi Mendoza. Sa inyo po naman para
Yan guys, malapit na akong matapos dito. Ayos lang po. Hindi kasi makita, ma masyado mababa, ah, mataas. Wait lang. Kita ba guys? Ayan na, na. Ayan, ganyan. So, ito na po. Oh, hala.
Hmm. Oh no. Ayun. Ayun. Yes. Ayos na. Ito na lang. Hmm. Dami ko talagang i- iayusin na to. So, ito naman, mamaya na natin ito tapusin, guys. Kasi, ako nga hindi ko ito magamit, oh. <laughs> Mga fake. <laughs> Mga fake. Ay! Ito yung sunod natin gagawin. Tanggalin ko na talaga ito dito. Madami kasi eh. So, so yan lang muna. So, yan lang muna guys. And then, hala. And then, ating ipaayusin natin yung ating mga ano, mga dyan, oh. Kasi, ito, okay na siya. Ayan, okay na po. Sorry. Ayan. So, nakita niyo yung laman. Labay naman, nga ano, lagi siya, oh. Ito sa alaga ko tong mga damit na to. Ilalagay ko dito kasi hindi naman siya daily. Yung mga pang ano guys ba. And then this one. Ah, wala pang laman. So, kunin natin yung mga laman dyan. Ito, I think, this is mine. No. Akin pala to. I remember this. Yeah. Naalala ko to. This one. Oh, tingnan nyo guys, oh.
Anong tatak nito? Hindi ko na siya nagagamit ba? Gamitin nga natin to. Labas natin. Sakaling magamit natin mag-jogging. Dapat dyan na muna. Ay! So, yan lang muna guys. Ito yung susunod. Gusto ko kasi kay tinanggal sila lahat. Lalabahan ko to. Ayun. So, see you in my next vlog. And thank you for watching. God bless guys.